Kinuwestiyon ng ilan ang pagkakasama ng pangalan ni Scottie Thompson sa hanay ng 50 greatest players ng PBA. Bunga niyan, nagbigay ng pahayag si dating PBA Commissioner Sonny Barrios, isa sa mga pumili. Hindi rin pinaligtas ni Commissioner Willie Marcial ang nasabing issue. Pero ayon sa kanya, hindi niya kailangang idepensa ang kanilang desisyon. Kung bakit, yan ang sabay-sabay nating alamin. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Lumikha ng ingay ang paglabas ng 10 pangalan para makasama sa 50 greatest players ng PBA. Sa 10 inilabas ng grupo ni dating PBA Commissioner Sonny Barrios na naatasang pumili para makumpleto ang 50 greatest players, kinuwestiyon ng ilan ang pagpili kay Scottie Thompson. Ayon sa kanila, maaga pa para mapabilang siya sa hanay. Dagdag pa nila, dapat umanong naibigay muna kay LA. Tenorio o Ranidel de Ocampo ang nasabing pwesto. Narito ang pahayag. Tutukan natin si Anonymous sa kanyang official Twitter or X account. Talaga, snub si LA. Tenorio and RDO sa 50 greatest players? Deserve naman talaga ni Scottie pero parang ang aga pa naman para sa kanya. Sana binigay muna sa iba. Maganda yung argumento, di ba? Medyo bata pa si Scottie, at the same time active na active pa siya sa PBA. So bakit daw hindi muna ibinigay sa iba like kay LA or RDO? Well, kung tutuusin, may point naman siya doon. Pero sa tingin kasi ng grupo na pumili, ngayon na ang tamang oras para isama sa hanay si Scottie Thompson. At huwag din natin kalimutan, bukod sa pagiging MVP na bentahe ng isang kandidato sa greatest player ng PBA, kilala si Scottie sa matinding hustle once na nasa sa loob na siya ng court. Unang-una yung rebounding skill niya, grabe ha, kakaiba po yun. Malimit, hindi mo alam na nasa kanya na pala yung bola sa kabila ng naglalaki ang kalaban, di ba? Nagiging sisiw yung rebound sa kanya kahit malalaki yung kaagaw niya sa bola. For sure nakita niyo yan. Isa lang yan sa mga pwede nating sabihin na deserving naman talaga siya sa nasabing pwesto. Pero sa isang side, deserve na deserve din naman ni LA at RDO at maging ng iba pang player na wala pa sa hanay ng 50 magagaling na mapabilang sa hanay. Walang duda doon. Naniniwala tayo na dapat talaga andun din sila. Pero sabi nga nila, panapanahon yan eh. May tamang oras para sa kanila. Katulad ni Bong Hawkins, ni Nelson Asaytono, ni Jeffrey Cariaso at iba pa. Ngayon lang sila napabilang sa hanay pero sobrang deserve nila yung spot, di ba? So ang sinasabi natin, nauna lang talaga yung ilang players pero kalaunan sama-sama din sila dyan. Paniwala tayo dyan, mangyayari po yan. Bunga siguro na nabanggit na issue, inilabas ni dating PBA Commissioner Sonny Barrios ang rason bakit pinili nila si Scottie, ganon din si June Mar Fajardo, dalawa sa mga pinili ng kanyang grupo kahit aktibo pa sa PBA. Kaya ang tanong ng bayan, paano nga ba tinimbang ng kanyang grupo ang pagkakasama sa hanay ng dalawang nabanggit? Tutukan natin ang mga sinabi ni dating PBA Commissioner Sonny Barrios sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Inadapt ng Original Selection Committee for the first 25 na matik ang MVP. Kasi kung yung playing skill sa PBA, sigurado yung MVP ninyo ay dapat nasa greatest.
Yun na nangyari. Immediately, sa 10 namin na isi-select, dalawa kagad doon, nag-MVP eh. 8 na lang talaga ang pagpipilian ng committee. Malinaw naman, di ba? Adapted ang dating rule na matik na kagad ang MVP na kasama dapat sa mapipili. Sa kaso ni Scottie, nag-MVP na siya noong 2021. While si June Mar Fajardo, wala nang question po doon. 8 MVP ang nasa kamay po niya, ha? Parang sa tingin nga natin, wala na siguro makakapantay dun eh kay June Mar Fajardo. Kahit si Atoy Co na dating PBA player at kasama sa selection committee, paniwala din siya na wala nang makakahabol sa record ni June Mar Fajardo. And balikan natin siguro yung kaso ni Scottie, ha? Bukod sa kanyang naitalang record, matik na nga siya na mapipili dahil nag-MVP na nga eh, di ba? Kaya active or hindi, kasama talaga siya dito. Yun ang rule. So in-implement lang talaga ng selection committee ang nasabing rule. And siguro para naman sa akin at para din siguro sa ating mga kababayan, deserve din naman talaga ni Scottie ang spot sa 50 greatest players ng PBA. Sa kaso ng iba na deserving din naman mapabilang sa hanay, naniniwala tayo na kalaunan mapapabilang din sila sa grupo na yan. Ang totoo niyan, ang dami pang dating PBA player na hindi pa nare-recognize ng selection committee na karapat dapat ding mapabilang doon. Pero paniwala tayo na makikita din natin sila sa grupo sa mga darating na panahon. Ang nasabing issue tungkol sa mga napiling 10 ay tila hindi lingid sa kaalaman ni PBA Commissioner Willie Marcial. Sa kanyang pahayag na makausap ng media, inilabas nito ang kanyang saloobin tungkol sa issue. Banggit niya, maganda ang prosesong dinaanan ng mga napili. Idinagdag din niya na magkakaiba ang pananaw ng lahat. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si PBA Commissioner Willie Marcial sa report ni Roman Sures ng ABS-CBN News. Hindi ako kailangan magdepensa. Ito naman ay may selection committee. Proseso to eh. Ginawa natin yung magandang proseso. Dinaan natin sa magandang proseso. Pero hindi natin mapapasaya ang lahat, di ba? Katulad ng sinasabi ko, sa James Bond movies, magkakaiba tayo ng pananaw kung sino pa magaling na James Bond. So, ganun talaga. Ayun na nga, di ba? So, para kay Commissioner Willie, hindi sila dapat magpaliwanag sa kahit sino kung bakit napili si ganun or si ganito. Para sa kanya, yung proseso na dinaanan ng mga napili at kung paano sila pinili, malinis na yon. Kaya tapos na yung issue. Parang ganun, di ba? Tama naman yon. At tama din yung sinabi niya na hindi talaga pwedeng i-please ang lahat. Hindi mo kakayanin gawin yon at hindi mangyayari talaga yon. May kanya-kanya kasi tayong opinion at magkakaiba po yon. So doon pa lang mahirap na talagang magpaliwanag. Lahat naman talaga pwedeng mapabilang sa hanay ng magagaling na player. Pero dapat din siguro nating tandaan na may mauuna at may mahuhuli. Hindi naman komo na una ka, mas magaling ka. At hindi rin komo na huli ka, hindi ka ganun kagaling. Hindi rin komo naglalaro ka, hindi ka na pwede. At hindi rin komo retirado ka na, pwede ka na kagad. Again, may proseso na sinusunod ang grupo ng pumipili. Yun ang sinusundan nila at yun ang susundin nila sa mga susunod pang pagpili muli, di ba? Sigurado hindi nila babaguhin yan kasi alam nila na patas at walang pinapanigan ng proseso na ginawa nila para dito. So guys, maraming maraming salamat.